Kuya, manghingi sana ako kahit pangpalit og reseta, gikan man gud na admit ang akong anak unya wala ko'y cash. Ayan, so magandang hapon sa inyo, mga kabahas. Ayan, may nanghihingi ng tulong sa amin sa mga team Bahas-Bahas natin. Ayan, hingi ng kahit konting tulong pambili ng gamot ng anak niya. Dahil nga walang pambili ng gamot, kaya aatake kami sa Barangay Bingag, Dauis, Bohol yan. Aatake kami para magbigay ng kahit konting tulong pambili ng gamot sa anak niyang may sakit. At ayan, tara, samahan nyo kami.
Hello.
Atake! Team Bahas Bahas TV! Hello, madam. Papunta na kami. Malapit na kami. Nandiyan ka na? Hello, hello. Papunta na kami. Malapit na kami. Sige, sige. Pahintay na lang. Nandiyan ka na sa gasolinahan? Okay, sige, sige, sige. Malapit na kami. Malapit na. Bababa kami. So, ayan, mga kabahas, ayan si Evelyn, yung anak niya kasi may sakit bago pa nakalabas ng ospital. Naubos daw yung pera nila pambayad sa ospital ngayon, kulang yung pambili niya ng gamot para sa anak niya. Kaya ayan, bibigyan natin ng konting tulong, mga kabahas. Tara.
Tara.
Diyan lang ka, Courtney, ha. Yung anak niya, nagka-pneumonia, kaya bibigyan natin ng konting tulong. So, ito yung pambili ng gamot ng anak mo, ha. Ayan, para yan sa bigay yan ng Team Bahas Bahas TV. Ayan. So, kay istorya.
Thank you, kuya.
Okay, maraming salamat ha. Maraming salamat.
Sige.
Bye-bye.
Bye.
At ayan, naibigay na namin yung konting tulong kay Ma'am Evelyn Magali. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa sumusuporta sa Team Bahas Bahas TV. By the way, shout out nga po pala sa Pindang Family. Ayan, God bless po sa inyo, shout out sa inyo at mabuhay kayo. Joey Pindang, shout out sa iyo, idol. Siyempre, yung pinakamatikas na Punsalan Family from Oklahoma. Ayan, Oklahoma, USA. Punsalan Family, shout out sa inyo. Magandang umaga sa inyo dyan. God bless po sa inyo lahat, mga idol Punsalan Family. So hanggang sa muli sa susunod naming mga video sa Team Bahas TV!
Bahas